Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. For today's video ay magsishare ako sa inyo kung ano ang aking nabili sa isang linggo kong binta. Ito po ang mga nabili ko sa My Suki. Isang linggo po ito. Maliit lang ang nabili ko dahil maliit lang ang ating binta araw-araw. Kaya sa ngayon ay ito lang po ang nabenta ko. Pero sa isang linggo, meron, ito po guys, meron po akong ideya na uh, pang isang linggo o araw-araw na bumibili. Meron po akong ilaan sa isang linggo at meron po akong pangbili sa araw-araw sa mga maliit na nawawala sa aking tindahan o nauubos. Kaya kapag meron akong panglinggo na pagbili, meron din akong pang araw-araw na bili. Yung mga mabilis na maubos, yung fast moving, yan po araw-araw po akong magbili sa market. Ito po ang nasa box. Ang nasa box po ay dyan po ako bumibili sa My Suki. Ang My Suki ay apps po ito. Hindi na po ito um, hassle sa ating pagpunta sa store. Dito lang tayo sa bahay at mag ah, i-open lang natin ang apps. Kaya dyan po tayo pumili kung ano ang mga gusto nating ibili. Yan po, napakaganda ang My Suki apps dahil ah, nandito lang tayo sa bahay. Ma meron po tayong maraming magagawa sa bahay while nag um, pumili tayo sa mga kulang sa ating mga nasa tindahan. Ah, tulad ng kung wala na akong shampoo o keratin, lahat ng mga grocery nandito sa My Suki apps. Kaya napakaganda sa akin guys, ay napakaganda po itong apps na ito. Laking tulong po ito sa akin dahil hindi na kinakailangan pumunta pa ako sa kanilang store. Um, through online na lang po ako. At ihatid na lang at uh, pagdating, uh, i-display ko na lang sa aking tindahan. Uh, napakaganda po ito. Uh, sa ibang lugar, hindi ko alam kung meron kayong apps na ganito. Pero sa Cebu, um, sa Cebu po ako, meron pong apps na may suki, kaya dito ako mamimili. Kahit anong pangbilihin mo, meron po sila. Uh, meron lang na wala silang stocks pero kakaunti lang. Lahat ng mga kinakailangan ay meron po sila na maibigay. At kung mga may kulang, um, tumatawag sa akin na yan po ang kulang or meron sila may, may tumatawag, may mo chat din, kung mag-message sa akin na yan po ang kulang. Kung meron pang idagdag, pwedeng pwede po na dagdagan natin kung kinakailangan na dagdagan o meron pa tayong budget na may dagdag. Kaya napakaganda po sa may suki. Meron po silang points. Ang points na ito sa may suki ay magamit po natin sa pang-grocery. Tulad ng yung nakaraang araw, meron po akong uh, points na one thousand two hundred fifty. Uh, nakita ko yan sa aking apps. one thousand two hundred fifty pala yung points ko. Yan po ang aking uh, pinagbili nung nakaraang araw. Ito po ang, naisa ngayon, nasa nakita niyo, nabili ko po ito sa aking uh, binta sa araw-araw. Hmm. At naipon ko sa isang linggo. Yan po. Guys, ang may suki, lahat ng mga grocery, meron po sila. Kahit asin, asukal, tuyo, kahit ano, meron po sila. Pero pagdating sa mga um, junk foods, meron din silang wala. O meron silang wala. Pero uh, tumatawag naman sila at or mag-message sila sa akin kung anong mga wala sa tindahan nila. Yan po, walang stocks. Kaya itong apps na to, malaking tulong po sa akin na nandito lang sa bahay. At meron po tayong um, kapag, mer kapag bumili tayo, meron po tayong mga points. Yan po, mabalik ko. Meron po tayong points at yung mga points ko ay binibili ko din agad ng mga grocery. Ang My Suki, meron silang mga dry goods. Napakaganda po. Meron silang dry goods at mga school supply. Meron po silang mga kitchenware. Oh, meron po silang ganyan. Meron po tayong, pwedeng pwede po tayong bumibili sa ganyan. Hindi lang po siya grocery. Meron siyang mga dry goods din. Yan po ang napakaganda. At ang lahat ng mga paninda dito sa My Suki, kung dito lang tayo bumibili, malaki ang points na magawa. O malaking points na, anong tawag, hindi magawa, yung ma, mapundo. O, pun, mapundo siya, malaki po ang kanyang maitulong. Um, sa ganito na pamamaraan sa store, marami ding matulungan na hindi na pumunta sa kanilang store dahil maganda ang kanilang serbisyo sa apps na ito. Hindi po ako, uh, matagal na po ako pa, mga six years na na gumagamit ako ng apps na ito. At napakaganda, pwedeng-pwede po tayo mangutang sa uh, apps na ito. O depende lang po yan sa mga makakaya natin dahil nagtotal na sila kung magkano ang kaya mong bayarin. Yan po, yan po lang ang kanilang ipapautang sa atin. Sa akin ay pinagpapautang ako ng three thousand mahigit mo pa three thousand six hundred. Yan po. three thousand six hundred ang pinapautang nila sa akin at kinukuha ko siya ng twenty-eight days. Yan po ang pinakamataas na bayarin ay twenty-eight days po ang kanilang pinakamataas. At meron naman silang seven days na babayaran. Uh, hindi po ako nag seven days dahil takot po ako baka hindi ako makabayad. Kaya twenty-eight, twenty-eight days ang pinili ko para pag-iipunan ko ng ang three six para umaabot siya sa twenty-eight days. Yan po. Ang mga pa pangbayad ko ay kinukuha ko po sa aking mga uh, paninda or sa aking binta araw-araw. Ang paraan na ginagawa ko ay yung mga na binta ko sa isang araw, sa hindi ko pa, hindi pa ako magtotal, uh, ilaan ko po siya, uh, ihiwalay, ihiwalay ko po siya sa uh, binta ko araw-araw. Yung kapag meron ako sa pag-total ko uh, sa tawag dito, maaga pa, pag may binta ako na uh, two hundred, uh, ihiwalay ko po na siya. Yan po. At kapag meron na ako mahiwalay sa isang araw na para sa may suki, hindi na po ako kukuha. At iba naman din ang aking uh, kukunin o ihiwalay sa aking binta. Dahil marami po akong babayarin ng mga uh, inuutang ko na naitinda ko din. Yan po. Hindi po ako nag-uutang na hindi po siya bumabalik sa akin. Ako, ako ay hindi po ako umuutang sa mga tulad ng mga gamit. Hindi po ako ganyan. Umuutang ako na yung mga meron po akong makukuha o meron po akong may balik. Yan po. At sa ngayon, maraming salamat po sa inyong panonood at sana mayroon po kayong nakukuha or natutunan sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog.